Hello guys, good morning! Nandito kami ngayon sa Chinese community dito sa building na ito guys. Mukhang wala yatang Zumba ngayon kasi parang kainan lang yata ngayon dahil 'di ba Chinese New Year. So ayun, ito guys, oh. <laughs> Ang ganda. Ang ganda oh. <laughs> Ganda ng puno. <laughs> O 'di ba? Ang cute. Ang cute-cute guys. Chinese New Year nga pala guys dito sa Taiwan, no? Sa lahat ng mga OFW na may hampaw, congratulations! Ako, ayokong umasa. Baka masaktan lang ako. Kasi bagong lipat lang ako dito sa amo ko, kaya hindi ko inaasahan yung mga bagay na yan. O di ba? Ang cute-cute. <laughs> Ang cute-cute talaga guys. O, tingnan mo. Diba? Ang ganda. <laughs> So, sa lahat ng mga OFW dyan, congratulations dyan sa inyo, sa mga may matatanggap na hampaw, ampaw o humpaw. Shinen Kuaila! At sana, kung sino man yung mga makakatanggap, ay napaka-blessing nyo, no? So, deserve nyo yan. <laughs> Eh ako, hindi ko aasahan yan kasi bagong lipat lang ako dito sa aking employer. Ilang buwan pa lang ako dito. So, no, ay hindi ko inaasahan yung mga bagay na yan. Ang importante ay mabait sila sa akin. Yun lang ang mahalaga. So, ayan guys. O, di ba? Ang ganda-ganda. Ang cute-cute. Oh. So, ayan. Ay, nalungkot ako sa ating bansang Pilipinas dahil yung dating pamunuan ay ang hangad na ay ang pagkakaisa, no? Ang pagkakaisa. Pero ngayon, mukhang hindi na yata pagkakaisa ngayon. Mukhang mahahati at mawatak-watak. Nakakalungkot isipin, no? Na yung ating bansa ngayon ay imbis na nakapokus na lang tayo sa ating mga hinaharap. Pero eto, sumasabay pa yung ganitong sitwasyon ng ating bansa. So, good luck na lang sa atin. So, mga OFW, galingan na lang natin ang pagtatrabaho sa ibang bansa para need nating magpadala ng pera sa Pilipinas. <laughs> Ang cute-cute talaga, oh. Diba ako, nakukyutan na ako guys. Ayan, oh. Nakukyutan na ako. Ta-na-na-na-na. Ta-na-na-na-na-na-na.
Na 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 na. Na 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 na. Ay! Ciao! Oh guys, ito yung aking mabait na <laughs> mabait na kaibigan, no? Eh, lagi akong sinasabihan na maganda raw ako. Lopan, ay, ape. Wo naga 漂亮对不对？
嗯，
啊，
漂亮。
<laughs> Oh, <laughs> di ba? Lagi niya sinasabi yan.
古水古水呀，古水啦。
Ha? O, tiyabo la.
<laughs> 你古水啦。
Ala, nyaw nyaw la.
古水你较听有？
哦。
嗯。
Ha？
你古水靠你听有，你听无啦？
我听无啦。
你老漂亮啦。
哦。我，你说我有我漂亮，谢谢呢。
在哪里呀？
啊？
这个
不是。
呀。
哎呀，哎，这个漂亮哎。 Natatawa ako sa matanda. <laughs> Ayan, di ba? Ang ganda-ganda niya. So, ayun guys, itong matandang ito, mula nung nakilala niya ako dito sa ano, pumupunta yan sa bahay, magdadala ng prutas o kaya kung gulay, no? Mabait siya, mabait. Ewan ko kung may pamilya ba yan, di ako nagtatanong. <laughs> Mga buhay-buhay nila, di ako nagtatanong. <laughs> So, yun. Good luck na lang sa ating mga OFW dyan na makatanggap ng hompao. Mabuhay kayo! No. Congratulations sa inyo, mga OFW na may makukuhang hampaw. Congratulations! No? At sana wag nyo nang ipagmamalaki sa FB yan. <laughs> O sa bagay, deserve nyo naman yan. Pero wag na kayong, wag nyo nang i-display sa, ano, sa FB. Maiinggit lang kaming mga walang natanggap. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. Deserve nyo yan i-display kasi pinaghirapan nyo yan eh, di ba? So, I love you guys and bye-bye.